Started in last December.
Mhm.
Nung na umiikot ako dahil nga sunod-sunod yung bagyo at nakikita natin kung talagang napakabigat ng ulan.
Mm.
Nung nangyari na naman itong bagyo ngayon, pagpunta ko, nakita ko hindi nagagawa. Akala ko ba meron tayong linagay dito? Hindi pa naumpisa, whatever. The usual excuses.
Mhm. Mhm.
Eh sabi ko, kalokohan na ito. Maliwanag na hindi ginagawa ang trabaho.
Mhm.
Tapos pupunta ka sa evacuation center.
Mhm.
Makikita mo yung mga tao, dikit-dikit. Nagsisiksikan doon sa loob. Lalo na yung mga bata natutulog sa simento, sa gym.
Kawawa naman.
Mainit, mabilis magkasakit, magkahawaan. Di natin ginagawa dapat ito sa kababayan natin.
Kaya nga eh.
Mhm.
Kasalanan na ito.
And then you said, mahiya naman kayo.
Yes.
Palakpakan ho sila eh. Standing ovation.
Oo nga.
Pero sino ho nga ho bang pinatutungkulan ninyo dito, Mr. President?
Alam na.
They know who they are.